Ang babait ninyo.
Thank you.
Ano yan? Mga gar. Ganin mo bagar.
Usod mo nga yan.
Ilang pusit yung order mo?
Wala nang sisig. Ah, sweet ko. Pero,
Ano yan?
Wala pa yung plato.
Excuse me?
Kain. Nakita ko po kayo kanina sa Nepo Mart Alaminos. Napakaganda niyo po sa personal. Ayan, sabi ko naman sa inyo, iba guys sa TikTok at iba sa personal. Ah. Mas maganda, mas makinis sa personal, syempre. Dahil guys, lumapag na ang buy one take two natin na Rosmar Kagaya Ko Trio Serum Lotion. Kung saan 399 pesos lang, buy one take two na. And guess what guys, tatlong magkakaibang lotion pa yan ha. O, isa, yung ginagamit ni Tiang guys, yung Rosmar Kagaya Ko Gluta Niacinamide with Vitamin C Serum Lotion. By the way guys, itong mga lotion natin ay SPF 70 PA+++ na siya. Tas UVA, UVB protection pa. So unahin natin yung ginagamit ni Tiang guys. So ito guys is serum lotion, kaya wala po siyang white cast. Ayan, as you can see, napakaganda ng consistency. Plus pag pinahid mo sa skin mo, tingnan mo naman, easy to blend talaga siya at hindi siya nag-iiwan ng white cast. Ayan. Grabe naman guys, ganyan ka moisturizing. So ang color pink natin, ang benefit niya guys is more on moisturizing, brightening, and anti-aging. And ito nga pala yung tamang paggamit nito. Pwede ito sa umaga, tanghali at gabi. Araw-araw niyo pong gamitin itong mga lotion natin na to dahil iba't iba po sila ng effect. And yes, pwede siya for face and body. Imagine mo instant sunblock na yan ha, SPF 70 pa. Tapos next naman guys is yung color orange natin. So ito naman guys, ano naman siya? Kojic Papaya Niacinamide with Vitamin C Serum Lotion. So ito naman guys is more on whitening, even out skin tone, and reduce hyperpigmentation. So yung mga hindi pantay na kulay nyo sa katawan, eh kaya nitong pa-lightening. Yung mga singit, kuyukot, lahat, kilikili, lahat ng buong parte ng katawan nyo na gusto nyo pumuti. Lahat naman ng lotion natin guys is whitening effect siya. 20 times intense whitening. So next naman guys is yung color green naman or yung Rosmar Kagaya Ko Tawas Calamansi Niacinamide with Vitamin C Serum Lotion. Ito naman guys is more on boost hydration, antioxidant, and brightening. So itong lotion na to guys, imagine mo ha. Tapos lahat yan guys, may box pa oh. Ang ganda nitong pangregalo sa Pasko, sinasabi ko sa inyo. Imagine mo itong tatlong lotion na to ay mabibili niyo lang po ng 399 for face and body na. And pwede pa yan sa mga bagets, buntis, at lactating. Imagine mo, buy one, take two. Imagine mo tatlong pirasong magkakaibang lotion. Ako, sulit na sulit na yan. Unlike others na buy one, tapos same-same lang. Ito guys, magkakaibang lotion na.
Ano? Buy one, take two?
Yes, magkakaibang lotion na kaya sobrang mura na na to. Kaya kung ako sa'yo, i-check out ko na to sa Yellow Basket. Bilisan nyo na habang available pa ha.